Hi guys! For today's video, nandito tayo ngayon sa birthday ni Uncle Mariano. Yearly, nagkikita-kita talaga kami para ma-celebrate ang birthday niya. So, eto na nga, since the birthday niya, kakantahan namin siya ng birthday song. O, di ba? Kahit na mga sintonado kami, tuwang-tuwa si Uncle kasi kinakantahan namin siya. O, ito na nga, faster version na. Tignan mo naman yung mga bata, tuwang-tuwa, todo palakpak sila. Kasi mamaya, kakain na. Ang cute ni Blessy, oh. Blow your candle, Uncle. Happy birthday! So after ilang oras ng kwentuhan, ito na nga at nagpapaalam na kami kasi malayo pa yung babiyahihin namin. Nag-uusap-usap na kami kung saan kami dadaan. Thank you po, Uncle. From S F T M Family. Take care po. Bye!